Ayan, welcome back sa Teacher's Diary. May nareceive na nga ako sa group chat na message na pwede na daw kunin yung gatas sa office. Bale yung milk na yun guys ay kasama yun sa feeding program ng DepEd. Ayun pala guys ay Alaska. Kasama siya ng NutriCurls at saka ng Nutribun. Bale lahat pala guys ng mga pampublikong paaralan ay nakaka-receive ng mga ganyan. Bale lumabas na nga ako ng classroom ko dyan guys. Plano ko kasi talaga ako na lang ako kukuha sa office ng mga gatas. Pero nagkasalubong kami sa daanan nila Ma'am Carmela at ni Ma'am Merlinda na sasamahan daw nila ako sa pagkuha sa office. Diyan nga hinihintay namin ni Ma'am Carmela si Ma'am Merlinda na lumabas ng kanyang classroom. Kausap pa pala namin dyan si Ma'am Jenilyn. At dito nga ay dumating na nga si Ma'am Merl kaya pumunta na talaga kami sa office. Bale habang naglalakad pala kami dyan guys ay nag-uusap kami tungkol sa mga plano namin sa last or sa learning activity sheet ng mga bata kasi magpo-provincial meet na dito sa amin. Kapag ginamit na nga ang classroom ng iba't ibang delegations ay wala ng klase yung mga bata. Pero not really walang pasok. Continuous pa rin yung learning ng mga bata dahil sa mga i-prepare namin ng mga learning activity sheet na sasagutan nila sa kanilang mga bahay. Bali nakasabayan nga namin sa pagkuha dyan sa office yung grade 5 teachers na si Ma'am Yolanda Socrates. Nagbibiruan pa nga kami dyan kung bakit yung mga teachers walang supply ng feeding. Eh may mga underweight naman ang mga teachers. Pero biruan lang yun ha. Way na lang rin namin ang pagkikita yun, parang pagbati. Dahil sa lawak nga ng school campus namin dito, may mga araw na hindi talaga kami makita-kita ang iba't ibang grade ng mga teachers. Ito pala si Mitch, ang admin aide namin dito. Bali ako na rin pala nag-receive sa pagkuha namin ng supply dito. Ayan, pinirmahan ko muna kung ilan ba yung na-receive namin dito at ipinaliwanag din sa akin kung ilang piraso ba dapat ang ma-receive namin.
Tapos 9 times 23, parang tagto 23 kada bata sa maliliit. 23 piraso.
Bale, ayan guys, marami palang karton ang kinakailangan naming buhatin. Bale, sobrang babait pala ng mga kasama kong teachers dito guys. Hindi nila ako pinapabayaan na magbuhat ng mabigat dahil alam nila na kagagaling ko lang sa sakit. Kaya ayan nga, pinili nila yung mabibigat dahil sila na daw ang magbubuhat at pinili nila yung pinakamagaan. At yun nga ang ibinigay nila sa akin. Ayun nga, medyo nabigatan na nga talaga <laughs> si Ma'am Yap. Sabi ko, tutulungan ko na lang siya sa pagbubuhat pero hindi pa rin talaga siya pumayag. Kaya ayan, binuhat niya na ng maayos para hindi ko na makuha sa kanya. <laughs> Maraming salamat po sa inyo. Babawi na lang ako next time. At ayan nga guys, kanya-kanya silang dala. Mas mabibigat yung dala nila kaysa sa amin. Hindi na rin pala kami guys nakatawag ng mga bata na tutulong sa amin sa pagbubuhat pabalik sa aming building. Bali, didiretso muna pala kami sa park namin. Doon kasi yung kubo namin at doon namin i-distribute sa bawat section. Ito pala guys yung kubo namin sa park, napaka-presko dyan. Dyan kami tumatambay, dyan kami nagmemeryenda. Dito ay nag-uusap nga kami kung paano namin mapipicturan yung mga recipient. Sa pag-receive kasi nila ng mga ganyan guys, kinakailangan din nila ng mga pictures. Bali, in-unbox na nga pala namin dyan guys yung gatas bago namin paghati-hatian sa lahat ng sections. Bali, may maliliit pala ng mga pack dyan guys at mayroon din 680 grams. Bali, ang school-based feeding program pala guys ay isang programa ng DepEd na naglalayong mabigyan ng masusustansyang pagkain yung mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Ang programang ito ay para tumulong sa pagpapataas ng timbang at kalusugan ng mga batang kulang sa nutrisyon. Dito pala guys ay tumawag ng estudyante si Ma'am Carmela na maghahatid sa iba't ibang sections. Ayan si Sian. Hanggang dito na lang pala guys ang video natin at kung hindi ka pa pala naka-follow sa page natin, Teacher's Diary, pa-follow na lang at maging updated ka kapag may mga bago tayong mga videos. Salamat sa panunood!